Naka-isolate na sa isang selda ang labinlimang mga persons deprived of liberty o P D L sa South Cotabato Rehabilitation and Detention Center S C R D C na nagpositibo sa iligal na droga. Ayon kay Provincial Jail Warden Barney Condes, ang mga nagpositibo ay kabilang sa tatlumput isa ng mga inmates sa S C R D C na sila ilalim sa random drug testing kamakalawa. Dagdag pa ni Condes, bilang parusa tinanggalan ng pribilehiyo ang nasabing mga P D L. Layo nito ayon pa kay Condes na madisiplina at matulungan ang mga preso na magbago at maging produktibong mga mamamayan paglabas sa pasilidad. Ayon pa kay Condes, ang ginamit na iligal na droga ng mga pinarusahang inmate ay noon pa naipuslit sa S C R D C na kilala ring provincial jail. Ito ayon pa kay Condes ay kasunod na paghigpit pa ng seguridad sa nasabing pasilidad.
So kay may naka-violate sila sa aton mga rules and regulation, so may punishment. Isa man na gyapon ka way nga ma-reform naton sila. Mm. Kung hindi sila ma-reform nga incorrigible na gid, so uh, sa ila na na.
Si South Cotabato Provincial Jail Warden Barney Condes. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.